Guys, yan. Papunta na po kami ng airport. It's only, ano, Time check.
What time? Time check, bunso.
1:10 a.m. Yan, 1:10 a.m. po dito sa Manila. And this is my first day here in Manila. And yan, papunta na agad ng <laughs> Singapore. Hindi pa po ako nakakatulog, guys. Pero hindi naman ako mukhang ngarag, kaya okay <laughs> lang. Ito na po kami sa airport. Ninoy Aquino Airport po. Terminal 3 na, guys. Papunta na po kami ng Singapore. Sasakay na kami ng eroplano. Grabe, wala pa po akong tulog. Wala pa kaming tulog.
In 10 minutes. This is for
Belongings behind. Require assistance, please remain in your seat until all other passengers have deplaned. Thank you for
We're here at Singapore Airport.
We're gonna Into the city.
Start na po ang tour namin. <laughs>
Yeah, to take pictures of the Merlion statue. You know the Merlion statue? The same over 42 years.
Wow.
Still vomiting very badly. No cure for him. But that's the tourist icon for Singapore. And I think most of you are first time. Some of you have been here before. And for first time visitors, you have to take a picture with the Merlion statue. If not, you have not visited Singapore. Nobody will believe you that. Yeah? So from Merlion, we're gonna go to Chinatown for you to have your quick lunch. And then we're gonna take a picture of a very beautiful Buddhist temple. Okay? And then after that, it's like a passalubong, All in one.
Ganda po dito at sobrang linis.
So we're gonna keep you all together easier and not to look out in other places. So that's one. After that, we're gonna go to the Gardens by the Bay. Yeah, just take your time to enjoy the places. Okay, so for us this morning is just for bring you to places. So you have an Gardens by the Bay, the Buddha Temple. We're gonna take group photos, right? So what we can do is we try to another 50 million passengers, totaling to about 135 million passengers a year. So they want to leave it behind, except for your passports, your phones, your wallets, yeah, the valuable ones. You just bring it along with you. But it's naturally safe here in Singapore, right? So things that you don't require, just
Hi, Singapore! Wow! Wowers! Wow! Sana andito ka, Jam. Kung andito ka, be, nag-enjoy tayo ngayon. <laughs> Charis, hindi pala nag-enjoy kasi wala ka. Wow! Pwede ba dito na lang tumira? <laughs>
And the second one, if you look through, there's a mountain inside, cloud forest, a wonderful. Inside, there's a beautiful waterfall, right? So I will suggest and strongly recommend for you to go there on your own this evening or tomorrow evening or tomorrow late afternoon. And then, you know Formula One? Yes, Formula One racing starts from And there's another show at night at 8 o'clock and 9 o'clock. Nine Marina, the Jewel, the airport. And then it actually designed after the microphone. Yes, because this is in Singapore, our Prime Minister governs the country. We do have a president here. All right.
Dito po kami sa
At saka yung phone namin.
Hindi ko alam to. <laughs> Nakalimutan ko.
Kaya sabi namin mamaya sa hotel.
Yan, ang ganda.
Gusto ko namin tawag kasi
Feel na feel ang pagiging ano, bakasyonista. <laughs> Ang init. Yan po ang view dito.
Tallest hotel in Singapore on your right. This tall building that looks like a Coca-Cola tin. This is called the Swiss Hotel, the Stamford. Yes, this is even taller than Marina Bay Sands, ladies and gentlemen, built in 1986. That time it was the tallest hotel in the world. Yeah, not many people know that. Yeah, we have the vertical marathon every now and then, long time ago. Yeah, the fastest time is 7 minutes 21 seconds. I have not tried. I don't think I can make it even halfway up.
We're here in the Chinatown complex. Yeah. Sobrang sarap po.
Salted.
Yan, bumili na po ako ng wallet para kay Mama at para kay Mama ni Jam. <laughs> Yan, binilan ko po sila ng Lucky Wallet. Red, red po ngayon ang Lucky Wallet. So, yan ang ating pasalubong sa kanila. Wallet from Singapore. Kung andito ka, James, ay matutuwa ka talaga as in. Yan, ang ganda, ang ganda dito, James.
And of course, I mean, want to recommend you to come back to the Malayan and C form. Malaysia Digital Arrival Card. Right? Give us some.
Papasok na tayo, guys, ng hotel. Thanks God, natapos na ang <laughs> first day trip natin here in Singapore. Check-in na po tayo dito sa aming room. Kung makikita niyo naman, ito ay pang dalawang tao. Yan, two beds. Here is mine. So, yan. Pero sa kada pupuntahan, lagi kong naaalala si James. <laughs> Sabi ko, OMG, siguro kung kasama ko dito si James, siguro sobrang matutuwa siya. Kasi ang ganda talaga and alam ko na dream country niya din to. Same kami. And yan, syempre gusto ko siyang makasama sa mga travel ko, sa mga ganyan, sa mga bagay na gusto kong ma-achieve. Bumili na po ako ng mga pasalubong kanina.
Pasalubong sa papa ni Jam, sa mama niya, sa aking mama. Si mama po kasi ay gusto ng wallet na pula. So, binilhan ko na siya dito sa Singapore. Tapos, yung mama din ni Jam, gusto ko parehas sila <laughs> ni Tita Angel. Tapos si mama parehas may wallet na red. Kasi lucky color po yon, lucky wallet ngayon. Tapos si daddy naman ay gusto ng belt. And for sure naman, magugustuhan din ng papa ni Jam yung belt na galing ng Singapore. Kaya, binilhan ko po sila parehas. Ayan. Hindi pa po ako nakakabihis yan. Yan po ang mga pang-giveaways natin dito sa Singapore. Mga ano namin ni Jam. Ayan. Kachat ko guys si James. <laughs> Sabi ko kasi miss ko na si Ate Jam, yung kasama namin. Yung ka-work niya sa One Media. Medyo close ko na din kasi yun. Sabi ko sa kanya, miss ko na yun. Tapos tinanong niya kung siya ba daw, kung nami-miss ko. <laughs> Hindi ko pa na-reply. Mamaya na, hayaan natin siya mag-wonder kung nami-miss ko ba siya. Pero, alam niyo yun, sa lahat ng tour talaga namin, iniisip ko na siguro kung kasama ko si Jam, siguro ang saya-saya. Siguro ang saya-saya niya. And ang saya-saya ko. Ito guys, bumili din ako ng mga pasalubong. Ito yung mga nabili ko. First day pa lang ha, first day pa lang. May mga nabili na ako agad na pasalubong. Excited yarn.
<laughs>
Hala! Hala! Ano?
Ano?
Hala! Sabi na! Hindi! Singapore!
Hindi ka makatumod.
Nasa Singapore kita!
Di ka makatumod.
Papahinga muna.
Oh my, wow!
Aracel.
Thank you! Hala, tita! Hello!
Pagod na pagod kami. Uy, ano oras na kami naka-lunch kanina?
Hello! Wow! Ang ganda ng flowers!
Ang ganda ng pa-surprise namin sa'yo.
<laughs> Nagbi-video ako at pinapakita ko yung mga gift ko sa'yo. Pati yung mga souvenirs na nabili ko na. First day pa lang.
Wow!
Sabi sa'yo, kaya nagpapalit ng pera.
Actually, dalaga pa lang magkaiba naman kita.
Ano? <laughs>
<laughs> Iyo nga.
Ang saya niya para bata.
Kaya, nung nasa taxi ako, nung nag-grab ako pagkarating ko ng Manila, sabi ko, bakit kaya ang saya ng puso ko? Pero hindi, wala akong alam. Tinatanong din ako nila, Mami Jinky, bakit ang saya mo? Sabi ko, hindi ko alam, Mami Jinky, basta ang saya lang ng puso ko. Pero hindi ko pa alam kung bakit.
Nakakatuta, sabi niya sa akin, sabi niya pa sa akin, tita, bakit kaya nag-my si Jana?
Oo nga.
Sabi mo sa akin, nakakutob ka na.
Ang daming ano, <laughs> ang daming, ah.
Nililinlang ko siya eh.
Happy.
Nililinlang ko siya eh. Pero,
Pagupit ka pa talaga ha.
Hello.
Nag-ex
Umiiyak ang bata.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Ang saya. Hello, grabe. Totoo. Hindi pa din ako makapaniwala, guys. OMG, nasa Singapore po kami.
Singapore. Singapore kami.
<laughs> OMG.
Okay.
No.
Sabi sa inyo guys eh.
Bumili pa naman ako ng pasalubong ko para sa iyo.
Wow!
Andito pa pala.
Wow!
Pasalubong ka agad.
Pasalubong ka!
Andito pa pala. <laughs> Oo nga, pati sila. Tita Angel, nabilan ko na.
Mm.
Si Tito Jimmy, nabilan ko na din ng pasalubong. <laughs>
Ang pera.
Kaya pala ang dami mong ano ah.
Doon pinapalit.
Pinapalit kanina.
Tapos nagtatanong ko sa akin, parang ano, bakit ganun yung ano, yung pinalit ko, $100.
Paano nagkasabay tayo sa Daraga? Paano?
Sabi ko, 42 lang ang palit dito.
Parating ka pa lang, nasa taas na ako.
Ah, tama naman ako.
Boarding na ako. Nasa ano ka pa lang, check-in baggage.
Oo nga, nagtaka kami kasi tama ba yung pinalit namin?
<laughs> Boarding na ako noon. <laughs>
Parang hindi kasi namin alam. Sa airport kami papalit yung pala, yung sa airport pala, mas okay kaysa
Grabe, astig! Saan ka nagstay?
Sa condo ni Tita Esther.
sa iba.
Alin ang condo?
Sa Burj Tower.
Ah!
<laughs> Kasama ni Ate Jinky.
Hala! Andun pa ako, hindi ako natulog, tapos andun ka?
Oo.
Oh my God!
Nandun ako sa taas.
Grabe!
O, di ba?
Ah?
Christmas together!
Ah, yay!
Yay!
Ay, oh my God! <laughs> Thank
Baka nga hindi na wala nang
Ito para sa'yo.
you!
katapusan yakap yan.
Yeah.
Ay, may bibigay ako sa'yo. Ito, ano to, remembrance natin dahil first travel natin together.
Ay, ano? Wow!
Yan. Sana magustuhan mo.
Tan taran nan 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 nan.
Ano yan?
Yan.
Sana magustuhan. Sana magkasya.
Ano yan?
Sana magkasya.
Yan.
Ano yan muna?
Yan talaga yung big surprise.
Wow!
Oh, may paganyan.
Ano yan? <laughs> Wow! May patalikod effect. <laughs> Ano yan?
It's a ring. <laughs>
Wow! Kasala na ba?
It's a yes.
Engagement!
Hala, ate, yung singsing mo, babalik ko na po.
Oo.
Try natin, ha?
Hala.
Oh my God.
Luhod ka! Charis!
Next time na yan.
Ano yan, promise?
Ay, wow.
Promise ring.
Ah.
Yan, medyo malaki siya dito sa akin.
Okay.
Dito na lang.
Diyan mo na. Yan.
Kasi dito talaga ay wedding ring.
Wedding ring.
So, dito ang promise ring.
Ah. Wow!
Ah.
Thank you.
Nagustuhan mo?
Ang ganda. Alam mo, first time ko lang po magsuot ng singsing galing sa lalaki.
Ay, wow.
Ah, dapat di mo natatanggalin yan.
Saka huwag mo isasangla.
<laughs>
Ganun daw yan.
<laughs> Ah?
Ay, gold dito.
Good yan.
Gold.
Wow! Nice!
Kabibil lang namin yan yan.
Yes.
Wow! 18 karat gold.
Oh!
<laughs>
18 karat gold, guys. <laughs> Thank you.
Welcome.
Hello.
<laughs> Happy ka?
Paniwala kaya namin.
Totoo? Ate, pakikurot.
Oo nga.
Feeling ko na nanaginip ako.
Naginip ka lang.
<laughs>
Sasampalin kita.
Sampalin mo ka, tita.
Ay, mami, sorry. Andito pala ang isa kong mami. Dapat, ano lang, behave lang ako.
Ah, dapat.
<laughs> OMG, thank you.
Kumain na kayo?
Welcome.
Late na po, tita. Okay, kumain na kami.
Oo, kanina.
Sobrang pagod. Wala kaming tulog.
Gusto nyo kain tayo mamaya maya.
Ah.
Pahinga lang ng konti.
And then,
Thank you, Mami Esther, sa lahat po ng founders ko. Grabe naman ang
Mami mo,
Alam mo
surprise niyo.
Mami Gemma.
ba, si
thank you.
Sabi ko pa naman.
Esther naka-set up neto lahat.
Oo.
Siya yung nag-set.
Thank you, Mami Esther.
I mean, sa hotel pa lang.
I love you. Sobrang successful po ng iyong ano,
Siya lahat talaga.
Sa kay Mami Gemma.
surprise. Mami Jing, thank you. I love you so much. Sa lahat po ng founders namin ni Jam. Kanina pa nga ako nagti-thank you sa kanila.
Naman yung camel.
Oh, akala ko.
Panis.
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 Panis ang singsing.
Panis.
Huwag mo daw sasanlayan, ha.
Huwag mong
Huwag mo
Kahit ano
sasanlayan, mahal yan.
sasanlayan ha, mahal yan.
mangyari. Kahit ano mangyari. Ay, sige, mag-picture kayong dalawa. Hawakan na yung flower mo.
Ala!
Ay! Parang akala mo talaga engaged eh, no? 1, 2, 3, smile. One more. Tinginan. Ah! <laughs> Parang
OMG, grabe ba? Wait lang guys, anda po natin ito. Yan, may regalo po ang aking Mami Jomalen.
Ay, wow!
Wow! Heart! Heart guys, puro heart.
Ganda.
Yan, punong-puno kasi ako ng pagmamahal, kaya.
Naiyak na.
<laughs>